Kamusta mga idol? PBA update muna tayo. Hindi napigil ang maglabas ng sama ng loob ng super rookie ng Northport Batang Pier na si Cade Flores, matapos mabalitaang hindi siya binoto para makasama sa rookie sophomore juniors ng PBA All-Star. Isa lang siya sa listahan ng mga magagaling na manlalaro sa liga na hindi nakakuha ng boto para makasali sa All-Star Game mga idol. Hindi maitatanggi na isa siya sa pinakamagaling na rookies na inintay ng madaming basketball fans na makapaglaro sa PBA. Nakilala lang naman si Cade Flores nang tanghalin siya bilang Rookie and Defensive Player of the Year sa NCAA noong 2022 mga idol. Kaya naman madami ang nagulat nang hindi siya napabilang sa mga rookies na maglalaro sa PBA All-Star Game ngayong taon. Nang tanungin nga si Flores tungkol sa hindi pagkakapili sa kanya sa Rookie Sophomore Junior, matalas ang binitiwan niyang salita. Sinabi niya na isa lang daw popularity contest ang PBA All-Star Game kagaya din ng naging komento noon nina Maverick Ahanmisi at Juami Tiongson. Nakakapagtaka nga dahil ang naging top voter pa sa RSJ ay si Keith Zaldivar na isang bench warmer lang sa Converge mga idol. Maliban pa doon, napabilang din sa mga rookies si Keith Jimenez ng SMB na madalang din natin na makitang maglaro sa loob ng court. Pero dahil nga sa kasikatan e swak na swak siya sa mga titilian sa PBA All-Star Game. Ang nakakagulat pa dito mga idol, kasama sa mga maglalaro sa RSJ ang dalawang kakampi ni Cade Flores na sina Franyo at John Amores. Kaya naman imbes na matawa ay nakaramdam siya ng pagkagalit at kawalan ng respeto sa liga. Hindi naman daw siya nagpapasikat sa social media. Pero kung statistics lang ang pag-uusapan e siguradong deserve niya na mapabilang sa All-Star Game mga idol. Wala na naman daw magagawa si Flores sa sitwasyon na yon. Pero may gusto lang siyang mapatunayan sa PBA pagkatapos ng komperensya na ito. Sisiguraduhin daw niya na tatanghalin siya bilang Rookie of the Year ng liga. Gusto daw mapatunayan ng Northport rookie na hindi lang popularity contest ang labanan sa All-Star Game. Mas maganda siguro kung madala niya sa PBA Finals ang Batang Pier para naman sa gayon ay maging aral ito sa liga. Dapat kasi talaga ay puro magagaling na player ang pinipiling maglaro sa All-Star Game hindi dahil sa kasikatan. Ano sa tingin nyo mga idol? Comment down below. Hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa videos na aking ipapalabas patungkol sa basketball. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe at huwag kalimutan pindutin ang like at notification bell button para updated ka sa videos na aking ipapalabas. Salamat mga idol!